Mas paiigtingin pa ng PNP ang pagtugis sa malalaking sindikato at supplier ng droga sa bago nilang strategy sa war on drugs. Pinaalalahanan din nila ang mga pulis na irespeto ang karapatang pantao. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Ito po, dun sa ating recalibrated na drug war, ang unang-una nating iintindihin, e pagtangkilik po sa ating batas. Let us observe human rights. Let us preserve human life. Ito po tayo, habang nandito po tayo sa bansa natin, nandito po kayo sa Pilipinas,
Ito ang mariing paalala ni PNP Chief General Rommel Marbil sa harap ng mga pulis na dumalo sa flag raising ceremony sa Camp Crame kanina. Taliwas sa Oplan Tokhang ng dating Administrasyong Duterte, mas magiging makatao raw ang estratehiyang ipatutupad ng PNP ngayon sa kanilang recalibrated drug war.
lahat ng tao may pag-asa. Wala po tayong karapatan na kunin ang buhay ng ibang tao. We are called law enforcers, then we enforce the law in a proper order.
Imbes na mga tulak lang sa kalsada, parte raw ng recalibrated drug war ngayon ng PNP ang pagtugis sa mga high-value target, pati pag-monitor sa supply chain ng drugs sa buong bansa. Maikli naman ang naging reaksyon dyan ng dating PNP chief at unang nagpatupad ng Oplan Tokhang na si Senator Ronald Bato de la Rosa. Good luck daw sa PNP at sana magtagumpay ang bago nilang drug war. Kontrobersyal ang unang drug war noon ni dating Pangulong Duterte dahil sa libo-libong nasawi sa iba't ibang operasyon. Sentro yan ngayon ang investigasyon ng International Criminal Court o ICC. Pero paglilinaw ni Senator De La Rosa, hindi sila namimili noon ng mga pinupuntirya sa drug war. Wala raw silang sinasanto kahit drug lord, drug pushers o kahit gumagamit lang. Suportado naman ni Senator Risa Hontiveros ang recalibrated drug war ngayon ng PNP. Pero sana raw, tutukan din ang rehabilitasyon at prevention para mabawasan ang mga nalululong sa droga. Kung si Senate President Chiz Escudero naman ang tatanungin, matagal na raw dapat tinutukan ng PNP ang pagtugis sa supply chain ng mga droga.
At kapag ka na-stricto, napahirapan natin ang supply, tataas ang presyo, so mas mahihirapan gumamit ng droga yung mga dating gumagamit o bagong gagamit kung sakasakali.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.